Da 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 di da da di da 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 di da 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 di da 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 di da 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 da. Eh, eh, pambihira. Good morning! Good morning mga idol! Samahan niyo muli ako mga idol sa aking uh, pamalakaya ho sa araw na ito. Okay, nag-video uh, muli tayo mga idol. Nag-record na naman po tayo ng uh, video mga idol dahil uh, kadalasan ng ating upload mga idol ay live. Opo, kahapon lamang mga idol ay nag-live po tayo. So ngayon uh, at uh, mag-record na ulit tayo mga idol. Opo. At samahan niyo muli ako mga idol sa araw na ito. Araw po ng Huwebes tayo ngayon na uh, Hunyo sais na mga idol. Sana sa araw na ito ay uh, makajackpot muli tayo. Katulad lamang kahapon mga idol, nakajackpot po tayo. At ang uh, ganda ng panahon kung mapapansin nyo mga idol. You know, banayad na banayad ang karagatan ng Guiuan, Eastern Samar. Dito maraming shell po rito mga idol. Oh. Dito sa mga damuhan na ito mga idol. Maraming mapagkukunang uh, ulams dyan mga idol. Oo. Yung katulad ng mga um, tawag niyan, ah, uh, mga shells. Uy, may budol pambira. Okay mga idol, ang tabayanan nyo mamaya kapag ka nakaabot na po tayo sa ating fishing spot. Banda ho tayo roon mga idol. O, stay safe mga idol and enjoy watching. forty-five minutes later mga idol, nandito na po tayo sa ating spot na sinadya. Malapit lang po tayo mga idol dyan sa uh, may mga bakawan mga idol. Ah, uh, seven hundred uh, meters away mga idol. O, sa ating uh, ah, tawag nito, mga bakawan mga idol. At ang ating spot, kung napapansin nyo mga idol, bahura po dyan mga idol. Dyan tayo sa gilid maghagis. Okay, umpisa na po natin mga idol. Yan ang ating pamain. Ay, uy, may patay na. Pero unahin po natin mga idol ang pagpain ng ang mga patay mga idol.
Patay na yung ating uh, pamain. At siyempre mga idol, uh, i-update po natin ang ating narescue pusa mga idol. Mamaya papakainin po natin. Oo. Oh, mahilig, paborito nila yung uh, isda mga idol. Oo. At uh, nilalagay, nilalagyan po natin ng sabaw ng paksiw mga idol ang kanilang kanin at hinimay na isda. Naku po mga idol, ang hilig talaga kumain mga idol. Oo, masarap kumain ang ating mga narescue kuting na tatlo mga idol. At mamaya uh, pag uh, nakapagpaksiw na po tayo, papakainin muli natin mga idol. At uh, ipapakita natin sa inyo kung gaano sila kasigla mga idol. Okay, ating hagisan na mga idol, unang hagis. Tingnan natin kung uh, makahuli po tayo. At ang mga maliliit nating nahuhuli mga idol ay ating ipapaulam mga idol sa ating mga narescue kuting mga idol. Ang sarap nilang pagmasdan mga idol, ang kukulit na po. At kapag ito po ay maliit mga idol, pang-ulam ng kuting mismo mga idol. Oo, pag kinagat yan mga idol, panigurado mga idol, huli po ito. Pambihira mga idol, walang may kumagat. Nakailang hagis na po tayo mga idol. Ni isa mga idol, walang uh, uh, nag-attempt na kumagat ng ating pamain. Nakakalata siguro ang mga isda rito na kapag kinagat nila ang pamain ni sagwan ni tatay ay may kalalagyan sila mga idol. Paksiw sila o di kaya may bibinta ni, uh, may bibinta sila mga idol. Kaya naman uh, wala pong kumagat sa ating pamain. At siyempre, dahil walang kumagat at napakaganda pa rin po ng panahon, lilipat tayo ng spot. Banda po tayo roon mga idol, mapapalayo po tayo. Okay, wag tayong mag-aksaya ng oras mga idol. Oo, at uh, lilipat po tayo. Sana sa susunod mga idol na ating uh, uh, paglilipatan ay uh, makahuli na po tayo. Okay, bunutin po natin ang ating pamundo. Ayan mga idol, lilipat na po tayo. Sa sana, sana ay uh, makahuli na po tayo sa ating next na spot mga idol. Medyo may kalayuan po ito. Pero di bali mga idol, maganda pa rin po ang panahon. At uh, panigurado mamaya sa ating pag-uwi ay hindi po tayo mahirapan mga idol. Ang importante mga idol ay uh, mahalaga mga idol na makapag-uwi tayo ng may pang-ulam at pangbinta mga idol. Para kahit papano yung ating mga narescue kuting mga idol ay uh, makapag-ulam rin, pambihira. Okay, bilis-bilisan pa ho natin mga idol ang ating pagsagwan ng sa gayon mga idol, mabilis po tayong makarating sa ating pangalawang spot. Ah.
Okay mga idol, andito na po tayo. At pupunduhan na po natin. Bahura po yan mga idol. Ayan o. Klarong klaro yan, bahura mga idol. Okay, at pupunduhan na po natin mamaya maya. Sana sa spot na ito mga idol na ating nalipatan ay uh, makahuli na po tayo. Okay, pwede na po ito. Atin na pong ihalaglag ang ating pamundong bato. Ayan ang bato natin. Sobrang uh, bigat niyan mga idol. twenty-five kilos yan mga idol ang bigat ng bato. Ah, op. Ang ganda pa rin po ah, ng ah, panahon mga idol. Kaya naman mabilis ho tayong nakaabot banda rito mga idol. thirty minutes lang mga idol ang ating pagsagwan. Okay, umpisa na po natin. Okay mga idol, uh, unang hagis sa ating pangalawang spot. Ayan. Pag may kumagat yan mga idol, panigurado yan. Huli yan mga idol. Klarong klaro yung bahura mga idol. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan, unang huli. Ayos mga idol, first catch natin. Anong klase ito? Ay, pambihira. Pakul mga idol ang ating uh, unang huli. Ito, kakainin po ito ng uh, kuwan, ng uh, mga kuting mga idol. Pero dahil maliit pa, pakakawalan muna natin mga idol. Oo. Kasi pag lumaki niyan mga idol, tayo rin ang makakahuli niyan mga idol. Kaya unang huli nating uh, pakol ating pong pinakawalan, pampira. Hagisan muli natin. Sana malaki-laki naman, kahit pakol pa yan mga idol. Basta malaki-laki mga idol. Oo, hindi na ho natin pakakawalan. Pambihira yan. Mm-hmm. Okay, ayan. Pangalawa. Anong klase kaya ito? Pakol pa rin ba? Ay, akala ko pakol. Uy, masarap na paksiwin mga idol. Okay, pwede na po ito. Pang-ulam ng ating kuting. At siyempre, sa atin na rin mga idol. Pambihira. Eh, ganun talaga mga idol. Pagtiyagaan na lang ho natin yan. Kaysa uh, wala tayong mahuli mga idol. Malay natin sa pangatlo nating mahuli mga idol, malaki na mga idol. Okay, hagisan muli natin.
Hmm, ayan na mga idol. Okay. Yan. Anong klase kaya ito? Uy, pambihira. Masarap na kilawin po ito. Maliit. Masyado pambihira. Pero masarap na yan mga idol. Masarap na klaseng isda yan. Masarap na kilawin yan mga idol. At saka hindi na po yan lumalaki. Ganyan lang kalaki ang isda na yan mga idol. Kaya naman huwag na natin pakawalan. Pambihira yan. Okay, ating hagisan muli. Ayan. Uy. Ang ganda ng panahon pa rin. Hmm, ayan. Uh-huh. Okay mga idol. Uy, yan. Malaki. Uy, malaki mga idol. Yan ating sunod na huli. Malaki. Anong klase kaya ito? Ayos. Sabi ko na sa inyo mga idol, sa susunod sana malaki na. Anong klase kaya ito? Pambihira ka. Isda ka ba? Baka maprank tayo. Ay, pambihira. Agay. Kala ko isda na. Pambihira naman. Corals mga idol yung ating nahuli. Baka may kan dito ah, Yamashita Treasure mga idol. Check natin mga idol. Oo. Mga pangitlogan ng isda po ito. Ibalik ko natin mga idol. Pambihira yan. Akala ko isda na. Uh, kinagat yan oh. Ang mapapansin nyo, walang pamain mga idol. Pambihira yan. Akala ko malaking malaking isda na. Ah, ay buhay. Naprank tayo mga idol. Okay lang. Ganun talaga ang may mga pagkakataon na ganyan mga idol. Ang inaakala natin malaking isda na. Yung pala, kamukat-mukat mga idol. Eh, bato pala, pambira. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Hmm, ayan. Mm, ayan. Ah, panigurado isda na ito. Hindi na ito bato. Pambira ka. Ayan, isda nga. Kaya lang isdang bato pa rin mga idol. Pero totoong isda na po yan. Hindi na yung uh, batong isda ang ating nahuli kaganina mga idol. Mayroong pain pa mga idol. Kaya naman ihagis muli natin. Nandito sa kabila ang totoong isda. Pambira yan.
Hmm, ayan na. Mm-hmm. Ayun. Ah, medyo malaki-laki na. Anong klase ka? Oh, pa yan ay. Black spotted mga idol, ah, stripe. Yan, nag-uumpisa na mga idol ang uh, medyo malalaking huli natin mga idol. Huwag na natin patagalin mga idol, ah, hagisan muli natin. Ayan. Sana malaki-laki pa rin mga idol ang ating sunod na mahuli. Pambira, ang ganda pa rin po. Oo, ng panahon na. Mm, ayan na. Okay, ayan na naman. Uy, malaki-laki na naman. Sana hindi ito bato, pambira ka. Huwag kang bato ha, pambira. Ayan, isda. Kala ko bato. Pakul pala mga idol eh. Ito ang sinasabi ko. Itong ganito. Uh, malaki, masarap na sinugba ito. Eh, papatikim natin sa ating uh, kuting na na-rescue mga idol. Ah. Oo, ulamin natin yan mga idol. Siyempre, mag-uulam din tayo niyan. Tapos, uh, bibigyan natin yung tatlong kuting na ating na-rescue mga idol. Oo, paboritong ulam nila yan mga idol. Hihimayin lang ho natin yan mga idol. Lalagay sa kanilang kanin at sasabawan ng sinabaw ng paksiw mga idol. Nako po. Sana? Pambihira na kawa ko ang patakas pa yung kaputol na pain. Okay, ating hagisan muli. Ayan na. Mm. Two hours later, ayan mga idol, ah, papunta na pala kami ah, tayo sa ating ah, bahay mga idol, pauwi na pala tayo. Oo. Within two hours na ating pamimingwit mga idol, ah, ang ating huli, tanan. Ayan, ayan oh. Ayan ah. Marami-rami po yan mga idol ah. At ah, makakabinta po tayo niyan. Ayan. Ayan. At siyempre yung ating uh, alagang kuting na na-rescue mga idol. At papakainin po natin ng uh, isda yan mga idol. Uh, sasabawan natin ng paksiw na uh, isda ang kanilang kanin. At uh, siyempre uh, maghihimay po tayo ng laman ng isda para ipakain sa kanila mga idol. Ang sarap papagmasdan pag kumakain ng masigla mga idol ang mga kuting mga idol. Eh, babahagi natin sa inyo mamaya mga idol. Okay, hanggang dito na mga idol, mga idol. Thank you so much for watching. Bye bye. Nasa bungad na po kami. Ako ng aming barangay. Ayan. Once again mga idol, thank you for watching. Bye bye.
<clears throat> Maghihimay tayo ng isda mga idol para sa kuting. Yan. Yan, ulam sa ating kuting. Yan. Ming! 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 Ay, pambihira. Yung aso. Ay, pagkagta ito na. Ayaw. Naka, ah, inuunot yung ano. Ayaw. Ah. Ayaw. Ayaw. Ini na, dede. Ayaw. Ikaw ah. May bahay ka. Ayaw. Yun. Mm. Ala. Ayan na sila. Yun oh. Oh. Ayan. Yan ang mga idol. Uy, yung isa. Ala, habab na, habab. Habab na yan. Ano na. Ayan po mga idol. Kumakain na po sila. Ayan. Ubusin nyo yan ha. Ala na.
Takaw-takaw mo ah. Takaw-takaw, ubos agad oh. Ubos na agad. Ano, ano? Ubos na? Pambihira ito. Taba-taba. Mm. Sige. Ubusin mo, ubusin. Ayan, bihira yan. Laki tiyan oh. Oh. Buntis. <laughs> Buntis. Jesus. Jesus. Buntis yan. Manunuting. Sige, ubusan nyo yan. Ubusin nyo. Yan. Ano na.